Bali, nakaraang ano po, video natin ay tinalakay natin ito, no, kung paano basahin yung column at saka ating footing, ano. Ayan, katulad niyan, pinakita ko sa inyo kung paano basahin niya, no. Yan, isa lang po ang pagbasa niya, katulad po ng sinabi ko sa inyo, no. Tapos, ito naman po yung biga. Yan na po yan, ano. Ang tawag po diyan, footing tie beam. No, ayan po yung ano natin, babasahin natin, ano. Ground, second, and third. Dito tayo magsimula sa mga biga na to. Yung beam 2 po, kung paghanapin niyo po yan, dito niyo po hanapin niya sa mga schedule ng biga, ano. Ayan, ganyan po ang paghahanap niya, ano. Ayan, katulad niyan, nandito po yung B2. Diyan mo po siya babasihan, ano. Babasahin. Ayan po yung B2 at saka 2B2. Yan po ang mga schedule ng kanyang biga, ano. Ayan, ito po yung support. Ito po yung midspan, ano. Ayan. Paano babasahin natin yan? Paano babasahin? Yung iba po na hindi pa po nakakaalam nito, no? Medyo nalilito, no? Kung paano natin basahin yan. Kung paano basahin yan ngayon. Ayan na po guys, ano, mga boss amo. Papaliwanag na po natin kung paano natin basahin ang ating B2, ano? 2B2, B2. Ibig sabihin po niyan, lahat po ng makikita nyong 2B2 at B2 ay ito na po ang schedule ng kanyang rebars, ano? Ito rin po ang kanyang schedule ng midspan at ito rin po ang kanyang schedule ng support. Diba? Ayan po yan. Ayan po yan, ha. Ayan po. Ayan, ayan. Yung sinasabi kong 2B2, B2. Nandito po natin makikita yan, no? Sa ating mga, ito tie beam po yan, ayan, yung mga tie beam. Wala po siya dyan, ha. Ayan, nandito po siya sa pan second floor. 2, ayan, makita nyo. B2, B2, B2. Ibig sabihin, biga po yan. Ayan, B1, iba naman yan. B2, ayan po yan, ha. Tapos may nakalagay pa ron na 2B2. Nandito na po yon. Ito na po yung pan third floor, ano. Ayan po yung ano niya. Ayan, kung makita nyo, no, 2B2. Yan po lahat ng biga niya, ano. Ayan, katulad, ito iba po to, 2B1 po yan, ano. Basta lahat po ng 2B2, nandito nyo po makikita sa pinakita ko kanina, no. At yung B2 rin, ayan, makita nyo, kukukuha, kita yung kukukuha. <laughs> Yung B2, dito nyo rin po makikita. Dahil ang liwanag po, ang linaw. 2B2, B2, ano? Ayan, ayan. Pag-usapan po natin kung paano natin basahin tong Support L over 4 at midspan L over 2, ano? Kung paano po natin babasahin yan, ano? Tara, let's go. Basahin natin siya ng tama. At para maliwanagan natin, ano? Maliwanagan po kayo. Marami, marami din po kasing nalilito dito, eh, no? Kuha tayo ng ballpen. Ayan. Maliwanag ba? Dito muna tayo sa support, ha. Support po yan, ha. Support at L over 4. 2 pieces na ano, 16 mm, ano, diagram, 16 mm diagram ang extra bar. Ang ibig sabihin po ng extra bar ay ito po yun, ano. Ayan, extra bar, extra bar, ano. Maliwanag ba? Ayan, yan po yung extra bar natin, ano, extra bar, yan. At pagkatapos naman po, dalawa po yan, ha, dalawa 16 mm, oh. Extra bar. Ito po yan. Ngayon naman po, tatlong piraso naman na 16 mm na 16 mm diagram, ano. Ito na po yan, ano. Ayan, may guhit po, makikita nyo, may guhit, ano, ayan. Nakalagay po rito, continuous. Ito pong cont na yan, continuous po yan, continuous rebars, ano. Ayan, yan po yung, tapos nakalagay po, support L over 4. Ayan, ano. Ayan, nakita niyo po, malinaw, oh. Tatlong 16 mm din diagram, continuous rebars. Dito po yan sa pinaka top bar, ano. Ito po yung bottom bar, tatlo rin. Tatlo rin po doon sa ibabaw, ano, top bar. Tapos nakalagay na po dito yung 10 mm na gagamitin natin, no? Ayan po yung mga tie natin, ano, mga alam niyo na po siguro yan. Ito yung dalawang pirasong 5 cm, limang pirasong 10 cm, ayan. Tapos ang ating anilyo ay 10 mm, 10 mm na defon bar na 10 diagram, ano. Rest po niya, yung rest po tinatawag na ay 20-20 ang layo, ano. Ayan, yan po yung pagbasa ng support, ano. Dito naman po tayo sa midspan, ano. Yung midspan po natin, kung makikita niyo, meron ding tatlong 16 na continuous bar. Ito po yun, tinuturo niya. Ganon din po sa ilalim, may tatlong pirasong continuous bar. Ito po yun. Tapos yung extra na dalawang pirasong extra bar, rebars, ay ito napunta sa ilalim, ano. Kaya kung mapapansin niyo po, napunta sa ilalim, nasa ibabaw po siya. Napunta po siya sa ilalim, ano.
Ganito po ang gagawin natin dyan para maintindihan natin maigi, ano. Drawing muna tayo. Sandali. Magdo-drawing muna tayo, no, para malinaw po doon sa base na binabasa natin, ano. Ilan ba nakalagay na bakal dito? Ito po. Ayan. Ang nakalagay, tatlo sa ibabaw. Ayan, di ba? Tatlo sa ilalim. Ayan. Ganon din dito po sa midspan, ano? Midspan. Ito, support. Support. Ayan. Bali, ang bakal po nito ay nakandito. Ayan, malinaw na malinaw. Kailangan po malinaw at detalyado nyo po natin pakita sa inyo ng maayos, ano? Para hindi po kayo malito, no? <clears throat> Tapos napunta po siya dito sa kabila. Ayan. Ngayon, papakita natin sample kasi kulang-kulang na itong ating plano eh. Drawing na lang tayo ng ating sample, ano. Ayan. O, ayan po, kitang-kita nyo naman, ano. Kitang-kita nyo naman yung ating ginagawa. Ating dinrawing, ano. Ayan. Scrap na po natin yun nasa ibabaw, ano. Huwag na po yan, mali yan. Nakakalito eh. Ito na tayo, dito na tayo, no. Ito po ay support, no? Ito po ay midspan. Para malinaw po sa atin. Ito pong ibabaw, nagulat kayo ay pagdating dito ay napunta sa ilalim, ano? Ito po yun, ano? Ayan, nakita nyo po. Nasa ibabaw yung extra bar, rebars. Pagdating po rito ay napunta sa ilalim, ano? Ang ating extra bars. Ngayon, paano papaliwanag ko po sa inyong maigi, ano? Heto na po siya. Ayan po yon. Ibig sabihin po, itong anim na yan, ayan, tuloy-tuloy po yan, continuous po yan, buo po yan, buo. Buo po yan, ha. Ito po yan, oh.
Pakita ko sa inyo maigi ha. Minsan kasi nalilito talaga yung iba. Bale ito po siya, ito yung drawing lang natin, wala na po kasi itong schedule of ano eh. Ito po ay, ayan, ito na po yun ha. Dire-diretso po yung ibabaw na yan. Halimbawa, ito yung poste nyo, ganyan. Poste. Basta yung biga na po yan, dire-diretso po yan ha. Ayan, nakita nyo, dire-diretso siya. Ito po yan, yan, yan yun. Yan, yung anim na yan ha, yung anim na yan. Lakas ang hangin. Dire-diretso po yan. Ngayon, kung gusto niyo naman pong makita ito, ito po kasi ay yan, napunta sa ilalim, crank bars po yan. Yan po yung tinatawag nating ano, na support, ano. Yung sa support natin, ito po yun, no. Nakikita niyo po, yan po yung support. Yan, dire-diretso po yan ha. Ay, hindi po yan diretso, no. Putol po yan. Ang dire-diretso po natin yung tatlong piraso dito. Ito po yun, no? Tatlong piraso na to. Tatlong piraso pang ilalim. Iyan po yung continuous. Yan, ano? Base po dito sa ating binabasang plano, no? Ayan, nakita nyo po, may ano po yung continuous po yan, no? May nakalagay continuous rebars. Sa ilalim din po nakalagay continuous rebars. Ito po yung support, ano, extra rebars. Tapos pagdating dito, ayan. Di ba? Napunta siya sa ilalim, ano? Ito na po yan. Yung support ay ito po, ano? Yan, ito po yung support. Yung dito sa kabila ay support din. Yan po yung tinatawag na L over 4, ano? L over 4. Paano basahin po yung L over 4, ano? Papaliwanag ko po sa inyo. Halimbawa, kung ito po ay ang haba ng ating biga ay, palagyan na natin sa mabilis i-divide, ano? Halimbawa natin ito ay i-divide natin sa 2 metro na lang, 2 meters. 2 meters. Ayan na. Kung iyan po ay 2 meters, papartihin mo po sa apat yan, ha? Partihin mo po sa apat. Pag pinarti mo po sa apat yan, ayan po ay, palagay natin 4 meters para hindi tayo masyadong malito, ano? Ayan, 4 meters. Partihin mo po sa apat yan, di magiging tigi-tigis ang metro. Kaya yung itong L over 4, and ito pong ating support, nakalagay sa, ayan po, L support L over 4. Ibig sabihin po, ang support natin, ang ating pong support ay L over 4, no? L over 4 ang support, ha? Support.
Hinati sa apat. Ano, ayun po yung ano. Halimbawa, apat, dikit isang metro. Isang metro, isang metro, isang metro, isang metro, ano? Malinaw po ba? Baka nalilito pa rin kayo. 1 meters, 1 meters, 1 meters, 1 meters. Ayan, nakita nyo naman po. At tigi-tigi isang metro po yan, ha. Sa kwenta lang po, sa ano lang po yan, hinalimbawa lang po natin 4 na metro, ha. Tigi-tigi sa po yan. Tigi-tigi isang metro. Yun po yung support na L over 4. Ito po yan, oh. Ito po, kita nyo, kilinaw-linaw na yan, ano. O, support L over 4. Ha? Hinati sa apat, tigi-tigi isang metro. Ito na po yung bakal ng support, ano. Ayan, yung tinatawag nating crank bars. Bali, ito po ay siguro puputol ka ito, nasa 10 cm, no? Halimbawa, ito 1 meter, ayan, ganyan. Ayan, ano, ganyan lang po. <coughs> Tapos, ang bend po nito ay 135 degree, ano? Yung pinaka-bend niya, no? Ganun din po dito sa kabila. Ayan. Nakikita pa po ba? Ngayon, yung midspan naman po natin, ito po yung midspan, ano? Tignan natin dito. Ito po yung midspan natin, ano? Yan. Ang midspan po natin nakalagay L over 2. Ayan. Ito po yung midspan, ano? Ayan. Ito po yung support. Yung nasa ibabaw, ano? Kung mapapansin niyo, yan. Yan po yung support. Ito po ang midspan. Yan. Ito na po yan. Ito po yung sa ilalim na yan. Yan. Naintindihan niyo po ba? Yan po yung sa ilalim. Ibig sabihin, yan po ay, ibig sabihin po, ito po ay nahati sa dalawa, no? Di ba kanina? Support L over 4. Ibig sabihin, hinati sa apat. Di ba? Hinati po natin sa apat yung L over 4. Ngayon naman pong midspan, L over 2. Hinati po natin sa dalawa. Haliban dalawa, yung dalawa, 4 na metro, magiging, pag hinati mo sa dalawa, dinivide mo sa dalawa, magiging 2 metro, no? Ayan. Ibig sabihin, ito pong ating midspan na to, Magiging 2 metro, no? Kung ito po ay 1 metro, tapos ito pong support ay 1 metro, ang napunta rito sa ilalim ay 2 metro, di ba? Ganyan po ang pagbasa ng midspan, ano? Ayan. Ganon din po ang ito, rebars po ano itong ano, ito po yung tatawag natin ano, crank rebars, ano. May baluktot po yan ng 135 degree, ano. Ayan, ganyan po pagbasa niyan, ano. Divide po sa dalawa, divide lang po sa dalawa to. Ayan, nakalagay nga dito sa ano natin, L over 2 eh, di ba? Ito naman ay L over 4. Ibig sabihin hinati sa apat. Ibig sabihin ng ating midspan, hinati po sa dalawa, no? Ito na po yun, ha? Yung pang ilalim, ano? Ayan, yan na po yung pang ilalim na yan. Ito po yung support, yung pang ibabaw. Ayan, kaya kung mapapansin nyo, nasa ibabaw siya. Pagdating dito sa kabila, nawala. Ito po yan, no? Nasa ibabaw siya. Pagdating dito sa biga na to, ay nawala, napunta sa ilalim. Ibig sabihin, ito po yung midspan. No, ayan po yung midspan. Ito po yung midspan sa drawing natin, ano? Ito po yung midspan, yung pinakailalim niya. Support din niya pero midspan siya, no? Ayan, ganyan po. Ito naman po yung support sa pang-ibabaw, ano? Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay malinaw sa inyo. Antayin niyo pa po yung iba na ipapakita natin, ano? Kaya sana po nalinawan kayo at huwag niyo pong kalimutan na mag-like and mag-share sa aking YouTube channel at pakipindot na rin po ang ating button bell, ano, para lagi po kayong updated sa aming mga video na ipinapakita. Ayan, good day po. Ayan, sana po ay sa pinakita ko sa inyo na drawing dito po sa ating plano, no, kung paano basahin. Ito po ay part 2, ano. Sana po ay may natutunan kayo. Marami pong salamat sa nanonood at sumusuporta sa akin. Sana po ay naliwanagan kayo kung paano basahin sa mga baguhan pa po na nagpo-foreman at saka yung labor ka, kung labor ka at karpintero ka, mason ka, steelman ka na hindi mo pa masyadong alam basahin. Ganun lang po basahin, napakadali lang po. Para hindi po kayo malito, i-drawing nyo na kagad, ano. Dahil pag dito po sa plano, minsan po nalilito yung tao kasi kasama na po yung kaba, kaya kinakabahan yung tao kung paano hindi nila na mabasa ng maayos ang plano, no. At siya nga po pala, kung kayo po ay bago pa po sa aking channel, huwag niyo na pong kalimutan pindutin ang ating button bell at para lagi po kayong updated sa aking mga pinapakitang video sa araw-araw. Sa mga sana po para maging updated po kayo sa aking mga video. At huwag niyo na rin pong kalimutan na dalawin ang aking Facebook page. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Maraming maraming salamat po at nagkabulol-bulol na tayo. Bye-bye!